Human sa dosi katuig, dunanay mga bagong opisyal ang Greek Council kun ang hugpong sa mga managlahing fraternities og sororities sa syudad. Atul sa gihimong induction, gipangunahan kini ni Ryan Kotora sa Pi Omicron nga napili isip presidente. Nahimong vice-presidente ni ini si John Lillard sa Sigmanians, sekretary si Kaisel Bidan sa Triskelion, treasurer si Jimmy Reosura sa Sitas, auditor si Ryan Alaw sa Asupians Og PIO si Ryan J. Jaha sa SkyLarks sa iyang pagpungko gipanaad ni Kutura ang hugot niya pagsuporta ni ini sa anti-hazing law sa dakbayan. Uh, during our term na uh, karong panahon na uh, among paningwaan ang walay mahitabo ng mga incident sa Jensen regarding sa hazing sa atong mga fraternity, sa 30 ka grupo na fraternity diri sa Jansan. Samtang ang outgoing nga si Paul Jan Juring, ang hugot nga nagapasalamat nga na serbisyohan ni ini ang konseho sa sulod sa 12 ka tuig. Ginapasigarbo ni ini ang mga nahatod niya tabang sa grupo ngadto sa komunidad og ang pagkahiusa sa mga fraternity sa dakbayan. Sa iyang pagnaog sa pwesto, nagapasalamat ang hisgutan nga walay pratwar nga nagakahitabo maong nang hinaot kini nga magapadayon sa panaghiusa ang tanan o ang maayong tumong ilabina ang pagserbisyo sa komunidad. 30. So karon nagparticipate is na naay katunga, 15 nga fraternity kay tungod lagi nga nahunong kay tungod sa pandemic pero ni balik sila. So Ah, uh, amo ang ginalauman karon nga uh, matud pa kay mayor na 100% siya. Kay nga atol sa out-taking og induction ceremony, misa usab ang mga opisyal sa matag fraternity nga suportahan ang anti-hazing law sa dakbayan. In the heart of changing lights, kini si Brigada Danikase. Brigada News.